Yan ang performance ng anak. O, ito. Ito ang sa ama. Hello mga kafarmilya! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So ngayong araw nandito tayo sa aming manggahan. Hindi para mag-harvest ng mangga, kundi nagpakopra tayo ng mga sanyog. So nandito kasi yung ano, yung tapahan. Ayan o, nandyan yung tapahan, lutuan ng nyog, kumbaga. Kaya dito tayo pumwesto ngayong araw. <clears throat> So, mamaya ipapakita ko sa inyo ang proseso kung paano nila ginagawa yung kopra bago maibenta. So, ang una-una kasi ginagawa niyan, sinusungkit yung bunga ng nyog, yung mga matured na nyog. Pagkatapos sungkitin yan ay bibiyakin. Tapos pagkatapos biyakin, tutuklapin yung laman. Pagkatapos tuklapin yung laman, saka naman lulutuin yung nyog dito sa tapahan. So pagkatapos maluto yan, saka naman nila, saka natin pwedeng ibenta. So diyan lang kayo at ipapakita ko sa inyo yung actual na pagtuklap nila ng nyog, pagbiyak, mga ganyan, mga master ito. Nakakatuwang panoorin sila sa ano. Actually, marami na sila natuklap eh dito. Yan o, ng mga nyog. Kung nakikita niyo yung mga bao ng nyog na yan, tuklap na yan. Oh, hindi lang natin naabutan pero nandun sila ngayon sa baba kasi ang ginagawa nila, hindi nila dinadala lahat yung nyog dito dahil kawawa yung ano, kawawa yung kalabaw na mag-transport. So parang nagkakaroon sila ng mga area-area kung saan nila iniipon yung mga nyog. Tapos doon na rin nila mismo tinutuklap. And then ano, pag natuklap nila, nilalagay nila sa sako yung nyog at dinadala na dito dahil yung tapahan ay isa lang, dyan lang. Dyan lang ang tapahan natin. So, saka hindi rin naman magandang tatapahin mo yung mga natuklap na nyog ng paunti-unti. So, magastos yun sa kahoy. So, ginagawa, yun sa iba-ibang area, dinadala nila dito, gamit nito. Pag sobrang dami, ito ang gamit nila. Pag konti-konti lang naman, sako-sako lang, tapos binubuhat na lang nila or sinasakay sa kalabaw.
So isa ito sa proseso ng paggawa ng kopra ay ang hatiin ang niyog. Yan. Tingnan nyo, isang ano lang, isang palo lang ng katsa, biyak agad. Diyan mo makikita na mga eksperto na talaga ang mga tao na ito. Taon na binilang para ma-reach nila yung ganyan level na isang palo lang ay biyak na agad ang mga niyog. Kung ako siguro yan, baka hanggang lima o anim pa. Ganyan kabilis ang ano. Kaya kahit libo-libo ang hinahati nila na mga niyog, bilis lang. Kaya mo, sobrang lakas pa. Iba talaga pag ano, yung siyempre, yan ang trabaho niya eh. Tingin ko pati pag-akyat ata ng niyog, mabilis din ito eh. Yan oh, tapos yung partner niya naman yan, taga ano, taga-hati. Tapos mamaya tatanggalin nila yan yung mga laman ng niyog para yan ang lulutuin naman nila at maging kopra para ready for sale na. Mabilis lang. Actually, first time ko itong ma-witness yung actual na pagbibiyak ng mga niyog, ng mga magkokopra. Mabibilis lang sila, oh. Grabe. Oh. <laughs> Parang pinapalo lang eh. Magandang panoorin. Ang bilis lang. Yan, oh, biro mo sa isang oras, ilang niyog kaya ang natatapos nila. Kaya pala nung nagpakopra kami doon sa kabilang ano namin, niyugan namin. Ang bilis lang ng ano, natapos ang trabaho nila. Ganyan pala sila kabilis mag-ano, magbiyak. Parang sa loob lang ng isang linggo, tapos na ang trabaho nila agad eh. Sabagay, dito sa ano, niyugan namin, medyo konti lang ito dahil ano, itong area na ito ay hindi siya puno ng niyog. Kalimitan dito kasi mga kakawan kasi ang tinanim namin dito. Pero maganda rin kung ano, magdagdag kami ng niyog dito, wala namang problema dahil alam mo naman ang kakao ay partner ng niyog din yan. No, nakakatuwa, oh, ang bilis.
Matindi ang mga muscle-muscle ng mga yan. Kung ako siguro ang gagawa niyan, ewan ko na lang kung kailan, baka isang araw, baka hindi pa tapos ito. Yan oh, biyak. Isang palo lang. Biyak na agad. Yan, tapos, yan, makatapos na biyakin. Yung partner niya naman, yan. Mag-ano naman, tutuklapin niya naman yung laman ng nyog. Tingnan niyo kung gaano kabilis mag-ano, magtuklap, oh. Ang bilis. Dapat pala ito yung mga taga-ano ng mga ano eh. <laughs> Yung mga nagtitinda sa palengke. <laughs> Sandali lang siguro matapos ang trabaho. Oh. Anong tawag dyan sa ginagamit niyo na pagtuklap ng ano? Ng nyog?
Lugit.
Ha?
Lugit.
Lugit?
Oh.
Yeah, may mga specialized din sila na gamit na ano eh, sa pagtuklap ng nyog. Yan, oh, bilis lang. Oh. Tuklap agad. Yan, magandang partnership nila dahil ano, actually mag-ama kayo, no? Oh, mag-ama sila, oh. Yung ama niya, yun ang taga-biyak ng nyog. Tingnan mo, oh. <laughs> Ganyan, ganyan siya kabilis. Tapos ito, tingnan mo magbiyak, oh, bilis lang. Maya-maya, tapos na yan. Kaya mamayang hapon ata, lulutuin na rin nila yan. Tapos bukas pwede na, no? Luto na bukas yan? Pwede nang ibenta bukas. Pera na agad. Ngayon, sobrang mura ng ano eh. Grabe mura ng presyo ng kopra. Mas malaki pa nga kinikita nila sa amin. <laughs> Pero mahirap kasi na trabaho ito kung kami ang gagawa. Hindi namin ito specialty. Mukhang inaabot kami ng linggo pag kami ang gagawa niya. Ilang linggo siguro. Saka yung pagsungkit. Hindi kasi kami, ano, hindi ako nakapanood ng pagsungkit nila dahil ano, na-busy ako dito sa trabaho sa bukid. Kaya hindi ko na na-cover yon. Oh, tingnan mo, oh. Mamaya papakita ko rin sa inyo yung ano, kung saan nila niluluto yung itong mga nyog na to para ano, para ready sa pagbebenta. Tingnan mo, natapos na ni tatay yung ano, oh. Nabiyakin lahat ng mga nyog, sa dami niyan.
Wala pang 10 minutes eh. Mga ilang niyog ito? May 50 ba yan? O 100? Sobra pa sa 100?
Mga 200.
Ay, 200 pa. Tapos parang wala pang 20 minutes. Tapos na agad na biniyak lahat. Yan oh, bilis lang. Iba talaga pag mga master. Mga ano na ito eh. Kumbaga sa pag ano ng kopra, pagkokopra, ano na to, mga doktor na ito. Bilis lang oh. Yung mga tubig ba niyan hindi na masarap? Yung tubig na niyog? Yung mga lumalabas diyan?
Hindi ba, ano, kung gusto mong uminom, ano, malinis naman yan. Matamis yan.
Ah, matamis pa yan?
Matamis.
Yung last tayo ha, pag ano, inumin ko kung ganun. Yung last na nanyog. Tingnan ko, tikman ko nga kung masarap ang ano, yung mature na. Kasi kalimitan sa mga iniinom ko lang na ano, mga buko lang eh, yung medyo bata pa. I-reserve mo ako ng isa tay ha. Yan, oh, yan ang kagandahan na nasa bukid. May libre kang coconut juice. <laughs> Kung sa palengke mo bibili niya, magkano ba ang buko ngayon? Mahal, no? Tapos minsan hindi pa fresh yun. Ito ano lang ito eh. Parang nung kahapon lang ata nila ito ano, sinungkit. Grabe, ang bilis oh. Mamaya pakita ko sa inyo kung ano, paano nila niluluto yan. Na, i-ano pa kasi nila ito, transport pa nila doon sa kabila. Nandun kasi yung tapahan. Yan ang matinding partnership. Matagal na ba kayong nag-ano, tay? Nagtatrabaho na ganyan?
Oo.
Mga ilang taon na yung trabaho ganito?
Mga di ma. Kuwan ako.
Mga binata pa kayo? Ah, kaya hindi mo matatawaran ng galing nyo sa pag-ano. Mabilis na. Yung mga binalukan na yan, magagamit din namin dyan sa ano, sa paglalagay sa <laughs> mga kakao. Yan, no. So, may niyog na tayo, may buko na tayo. Thank you, thank you.
Tamis, sarap. Pag mature na pala, konti na lang tubig, no?
Oo, kunti na lang.
Pero matamis. Yup. Oh, sorry. Yan o, meron pa isa. Dalawa ang inumin natin. Mukhang nauhaw tayo. <laughs> Mukhang nauhaw tayo ng gusto. Yan, dalawa-dalawa pa. Whew. O, di tanggal lang ano, tanggal uhaw. Sarap. Salamat. Yan. Patapos na sila, oh. Pakita ko sa inyo ang susunod na kabanata niyan. May mga proseso pa kasi sila dyan eh. Lulutuin pa nila yan bago mabenta. Pero yung iba, no, binebenta na nila yung hindi na niluluto, no, fresh.
O, kanila pa sa lupa nila, ano, bainan.
Pero murang-mura yun, no. Mas maganda yung ganito kasi ano, mas mahal. May siyempre may dagdag trabaho lang. Yan, ilalagay niya na sa sako. Dahil pagkatapos nilang magtuklap ng mga nyog, nadalhin na nila sa lutuan yan. Bilis lang, oh. Mga eksperto lang ang nakagawa ng ganyan, mabibilis. Ah, yung mga ano pala nila, yung inuupuan pala nila, may mga ano pala yan? May mga spike. Kaya pala, <laughs> hindi ko napansin kanina. Para may mga pako pala. Para hindi nag-slide yung ano, no? Yung ano, nyog.
Hindi mag-slide.
Ah, talaga naman mo, hindi lang pala normal, hindi normal pala na ano ito eh. Hindi normal na upuan. Yan oh, yan ang inuupuan nila oh. Pansin niyo may ano. Ewan ko kung nakikita niyo may ano ng pako siguro. Pako to, no?
Pako.
Ano talaga, oh. Yan ang Pinoy. Magaling. Diskarte. Di ba? Para hindi mag-slide nga naman yung ano. Pero ingat din lang, yung mga pang-eksperto lang yan dahil kung hindi mo trabaho yan, makasugat naman ang kamay mo niyan.
Hindi ka marunong.
Kung hindi ka marunong, sugat ka.
Masugatan.
<laughs> Kaya wag basta-basta gayahin ang <laughs> ginagawa nila dahil taon ng binilang bago nila maabot yung ganyang bilis ng trabaho.
Mike.
Kaya hindi dapat ini-small-small ang mga ganitong trabaho. May kanya-kanya kasi tayong ano eh, expertise. Yung mga nag-oopisina, hindi nila dapat maliitin yung mga ganito dahil <laughs> kung sila ang gagawa nito, ewan ko na lang. <laughs> Baka abutin sila ng siyam-siyam yan. Dati nung na-assign ako sa Cagayan de Oro, nakikita ko naman yung ano, doon ang nakikita ko yung pag-akyat naman nila ng nyog. Pero dito, hindi na uso yung pag-akyat ng nyog. May mga panungkit na sila na mahaba. Parang nilalagyan na lang nila ng mga extension, extension. Pero yun, kailangan mo pa rin ng lakas. Hindi kaya yun ng ano, ng mga baguhan lang. Ito, akala nyo lang maliliit ang mga pangangatawan, pero muscle-muscle lang mga katawan yan. Yung pagpapatayo pa lang doon sa panungkit nila, isipin nyo yung ganyan ang katataas ng mga nyog. Aba, eh kung itayo nyo yung panungkit, ewan ko na lang kung <laughs> kahit isang nyog siguro kung makasungkit kayo agad. <laughs> Kasi pagpapatayo pa lang ng panungkit nila, ang bigat na nun eh, ang haba eh. Oh, yung iba stainless ang gamit, no? Siguro mas magaang yun.
Mas maganda ang stainless.
Mas magaang yung stainless, no? At mas matibay. Pero, oh, sa kanila, kawayan lang eh.
Parang kawayan lang.
Kasi yan lang siguro nakayanan nila o nasanay na sila dun sa kawayan. Sanayan din lang naman yan eh. Sa kanila, magaang na yun. Yan, bali dalawa na sila oh. Dalawa na silang nagtutuklap. Tingnan natin kung sino mas mabilis. Kung anak ba o ang ama. <laughs> O, kayo na ang mag-adjust mamaya kung sino ang mabilis sa kanila. Baka magpapatalo kaya ang anak o hindi rin. Hindi, baka sabihin niya, hindi, mas magaling ako sa ama ko. No, nagsiset up pa lang si tatay eh. Pero marami nang natuklap ang anak eh. Oh.
Ito, paligsahan na ito ng mag-ama. Yan. Ito ang anak ang naghamon. Yan. Oh. Ang naghamon. Kayo na humusga kung sino magaling sa kanila. Yan, yan ang performance ng anak. Oh, ito. Ito ang sa ama. Mukhang mabilis ang ama din ah. Saka diretso na sa kanya, diretso sako na. Mukhang mas madiskarte ata ang ama sa anak. <laughs> Ano sa palagay nyo? <laughs> Eh, pareho sila mabibilis. Kaya pala ang bilis lang ng ano, ng trabaho nito mga ito. Ganyan pala kabilis lang magtuklap sa kanila. Mabilis lang panoorin. Pag ikaw na gumawa, wala na. Sa kangkungan ka na pupulutin. Pagkatapos niya, inuuling pa nila yung ano, yung bao ng nyog. Yung bao ng nyog ba, mabilis nyo lang din matuklap yan? O mas mahirap magtuklap ng bao ng nyog?
Mabilis lang naman pag sanay na.
Ah, pag sanay na. Pero alin mas madali, magtuklap ng bao ng nyog o magtuklap ng laman?
Mas madali mag ano, magtuklap ng ito.
Ah, yung bao?
Oo. Kasi isa lang trabaho mo eh.
Hmm.
Hindi ka na magbubuak o magbibiyak.
Ah.
Kakatanggal nito, oh, pag ano, pwede mo na ito ilingin.
Saan nyo inuuling yan? Pag ano, dito na o inuuwi nyo?
Kasi pag uling na, inuwi namin.
Tapos binebenta nyo o ginagamit nyo na pangluto?
Binibinta.
Ah, magkano naman ang sako ng uling ngayon ng nyog?
250.
250? Normally ilang kilo yon?
Nasa ano lang sa kilo yan. Kung kiluhin, nasa 8 kilos.
Oh, grabe no, mura lang no. Ang hirap ng trabaho pero ano, mura lang ang pinagbebentahan.
Pero kung por sako mo siya, 250.
Ah,
Por sako.
Grabe ang ano ng nyog, no? Kompleto. Ang lahat ng parte ng nyog ay nagagamit. Uling, ay yung laman, yung bao, yung has niya, yung puno, yung dahon. <laughs> Walang ano eh, walang tapon sa nyog eh. Kompleto. Pati yung tubig niya naiinom. <laughs>
Ano? Ha?
Ginagawang suka pa, no? Ginagawang lambanog. Ang daming ano niya. Ginagawang asukal pa yan. Ang daming gamit ng nyog. Yan, oh, bilis na lang sila kasi dalawa na sila, patapos na. So mamaya puntahan natin yung kung saan sila nagluluto. So ayan na nga, pagkatapos tanggalin ang laman ng nyog sa bao, so niluluto na ngayon sa tapahan. Yan. Siguro hanggang bukas ata yung lulutuin. At matapos na, no? Hanggang bukas po, no? Oo. So pagkatapos niya maluto hanggang bukas ay pwede na nating ibenta. So pera na naman yan. Pati kay tatay, pera na rin yan. Malakas kumita ang mga ano, nagkokopras. Wala silang bakante, kailangan mo magpa ano, magpa tawag doon, magpa-reserve sa kanila. So marami naman nagkokopras dito, kaso ano, yung iba medyo hindi maganda yung style nila. Nagkakas-advance sila ng malaki tapos hindi nila tinatapos. Eh, ito sila ano, sila tatay eh, ano na ito. Subok na na talagang tinatapos nila ang pagkokopras hanggang maluto na yung ano at hanggang sa ano na to, hanggang mabenta na. Kaya okay na okay sila. Kaya lahat ng ano namin, ng nyugan namin, sila na ang nagtatrabaho niyan, sila mag-ama. So ayan. Tingnan nyo yan na yung mga nyog. Yung, saan nanggagaling ang apoy niyan? Doon sa baba. So punta tayo sa baba. Ano lang ito? Oh, medyo gawa-gawang ano lang ito. Gawa-gawang tapahan. Hindi ito yung pang big time na tapahan. Pero okay na. Tingnan niyo yung mga kahoy na ginamit nila, oh, lalaki. Galing din yan dito, mga ano, yung may isang patay na kahoy. Yan ang ano nila, oh.
Diyan lang yan, parang pinapausukan lang po yung ano, no? Pinapausukan lang yung niyog. Para ano, kasi kung direct yan, sunog yan. Hindi na ano, hindi na magamit. So, ganyan lang. Halos isang puno lang. Halos isang puno lang ang ginamit. Yan, oh. Yan, no. Diskarteng Pinoy yan. So, dapat kada ano mo, kada niyugan mo, may tapahan ka na ganito para hindi na itatransport pa sa malayo. Yan, laki na, isang buong puno yan. Yung mga ibang nagkokopra dito, ang ginagawa nila, yung bao ng niyog ang, ay, yung mismong niyog na. Ito, yung mismong coconut husk. Mismo ito ang ginagamit nila na pangluto, pero ang disadvantage naman nito, panay ang lagay mo at lagi mong binabantayan dahil mabilis ito maubos eh. Hindi kagaya niya malalaking kahoy. Mag-uuling pa yan. Yan o. Isang buong ano yan, malaki yan. Oh. Pansinin nyo. Yan, tapos ang ganda ng ano niya pa, ang ganda ng tapahan niya dahil preskong-presko dito. Yan oh. Talagang punong-puno ng <laughs> kahoy sa paligid. Sa manggahan namin to eh. Dito yung area ng mga maraming mangga. Marami pang maliliit na mangga dito, hindi pa ano, hindi pa lumalaki. Pag lumaki na yun, lalong ano na ito. Talagang puro mangga na makikita mo. Meron din lugar na maliit dito na ano lang, yan, yung kawayan. Hindi ko alam kung magandang kawayan yan. Parang hindi ata masyadong maganda yan. Pero nakakatulong pa rin yan. Hanapan mo lang ng gamit. Wala namang pangit na kawayan. Depende lang sa pinaggagamitan mo.
Oo.
Pwede ka pa pala mag-barbecue dito. Yan, hanggang ano na po yan, hanggang hating gabi na po yung ano niyan. Yung apoy niya. Ay, ang lalaki ng ano, parang ano na, round log eh. Hindi ko na makikita yung patay na kahoy dyan kasi ginamit na nila. Ano yan eh, isang buong puno na patay na matagal na. Ha? Oo, matagal na yan eh. Mga ilang taon na yan na nakatayo dyan? Matagal na yan? Oo. Matagal na patay. Doon lang yun dati. Pero okay lang yan. Patay nila naman, wala namang gamit. Oo. At least dito nagamit na siya. Oh. May use na siya. So hanggang dyan na lang muna ang video natin. At salamat sa pagsama sa akin at salamat sa panonood. At isang mapagpalang araw sa inyong lahat.